Matapos ang 4 na buwan na paghihintay ng pamilya ni Michael Antonio, isang OFW bartender sa Saudi Arabia, ay maayos nang nailibing ang kanyang mga labi makaraan siyang bawian ng buhay sanhi ng heart attack.
Andito nga tayo para asistihan yung kanyang may bahay na naiwan na sobrang malungkot at syempre sa dinanas niya na ano na in-expect niya, magbabakasyon ng kanyang asawa ngayong April. Eh, pero sinundo niya pero wala nang buhay.
Kwento ni Melody, nagbabalak pa umano na magbakasyon dito sa Pilipinas ngayong Abril ang kanyang asawang si Michael para sana masilayan ang kanilang pangalawang anak na isinilang noong nakaraang October 2023. Ngunit biglaan nga itong sumakabilang buhay noong December 16, 2023. Nakapag-usap pa nga raw sila ng kabiyak bago nangyari ang hindi inaasahang trahedya.
Bali nung bago po siya mamatay, ala naman po, bali inakamusta niya lang po kami kasi noon nung umaga na yon. Tapos nung papasok na po siya, ayun po, ginigising po siya ng mga kasamahan niya. Hindi na po siya nagising, yun.
Natagalan ang proseso sa pag-uwi ng bangkay ni Michael, kaya lumapit na si Melody sa pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Aurelio Umali. Kaya sa pamamagitan ng OFW Help Desk ay napabilis ito.
Bali, ano po kasi sa mga ibang ahensya po kasi lumalapit kami. Puro follow up, follow up. Puro ganun lang po yung sinasabi nila na pag ipa-follow up ko, yung date lang po na ano, i-ano sa akin, i-text sa akin, ganun. Puro yung date lang po na yun. Pero po nung lumapit po ako kay Sir Umali, yun po, lagi po nakakuha po ng puro update po sa kanila ng galing sa ibang bansa na pinaprocess po talaga. Ganun.
Matatandaan na ang tanggapang ito ay itinatag ni former Governor Cherry Umali noong taong 2016 na layuning matulungan ang mga Novo Ecijano na makahanap ng trabaho sa ibang bansa at maalalayan ang mga distressed OFW.
Ang tulong na ipagkaloob natin sa family ng namatay ay ang funeral service na pinagkaloob na ating punong lalawigan ay ito po ay kanyang ipinagkaloob ng buo, no? Yung expenses, funeral expenses ay sagot natin. At ang pag-facilitate naman ng kanyang pag-uwi o pagdating dito, pag-uwi ng bangkay ni Michael Antonio ay Sa pamamagitan ng OFW Help Desk.
Sa kabila ng pagdadalamhati, lubos ang pasasalamat ng naiwanang pamilya ni Michael Antonio dahil sa mabilisang aksyon ng pamahalaang panlalawigan kaya naiuwi ang mga labi nito at naging maayos ang burol hanggang sa kanyang huling hantungan.
Sir, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagtulong sa amin pamilya. Kundi dahil po sa inyo, hindi pa po siguro nakauwi yung asawa ko. Maraming salamat po at agaran niyo pong sinolve po yung problema namin para makauwi po yung asawa ko po dito sa Pilipinas. Maraming salamat po.
Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.